Sa San Jose Adventist Church, idinaos ang Evangelistic Meeting na may temang Tahanang Matibay, si Jesus ang Gabay. Tampok ang mga mensaheng nagbigay inspirasyon sa mga pamilya na gawing sentro si Jesus sa kanilang tahanan. Alamin ang mga naganap sa gawain sa Balitang May Pag-asa ni Joana Mae Manuel.
Isang evangelistic meeting na may tema Tahanang Matibay, si Jesus ang Gabay. Isang makabuluhang pagtitipon ng mga mananampalataya at mga taong naghahanap ng espiritual na gabay na ginanap sa San Jose Seventh-day Adventist Church.
Sa gabi-gabing pulong ay nagbigay ng mensaheng may kinalaman sa kalusugan at binigyan diin ng pangunahing tagapagsalita na si Pastor Joshua M. Baldera, Stewardship at Youth Director ng South Luzon, Philippines Union Mission, na ang matatag na tahanan ay nakaugat sa pagkilala kay Jesus bilang sentro ng buhay pamilya.
Sa ating isang linggong pag-aaral na sa ating temang Tahanang Matibay, si Jesus ang Gabay, ito'y nagpapaalala sa atin na wala nang ibang unahin na maging matibay at magiging malusog na tahanan kung si Jesus ang palaging sentro ng ating relasyon. Kaya bilang refleksyon at paalala sa ating mga kapatiran na kung anuman ang hamon sa buhay ng ating pamilya, kinakailangan sila'y sama-sama na mananalangin, magbasa ng Biblia at ibahagi yung kabutihan ng Diyos para sa iba at manatili silang maging masayang tahanan at matibay samantalang ginagawa nila ang layunin at panukala ng Diyos. Kasi sa panahong hindi mo nagagawin, hindi mo na malaala kung ano yung tungkulin mo. Kaya sa kabuuan din gusto kong sabihin sa bawat pamilya, palagi nating ilagay una ang Diyos sa lahat ng bagay at hindi ka mahuhuli. Kaya sa puntong ito, sa isang tahanang matibay, si Jesus ang gabay, panatilihin natin na sa ating paggising, sa ating pagtulog, una ang Diyos sa lahat ng bagay sa buong pamilya natin.
Bukod sa pangangaral, tampok din sa nasabing gawain ang pagkakaisa ng mga miyembro ng iglesia at mga bisitang dumalo. Ilan sa kanila ay nagpatotoo kung paano ang programa ay nagbigay liwanag sa kanilang personal na buhay at relasyon sa kanilang pamilya. Ang culmination worship ay nagresulta sa 10 tao na tumanggap sa Panginoon.
And the days po na, or the nights na umattend ako sa my crusade, everything, to sum up everything that I've learned, it was all about God. Like, God is the center, the foundation of every home. And with God, when we center Him sa buhay natin or sa buhay natin bilang isang pamilya, Kumbaga, magiging matatag yung pamilya natin, yung samahan natin. And prayer is very powerful. You pray for your family, you pray for people that you love, and God will knock into their hearts. And we have to continue to persevere and be patient talaga sa pag-akay natin sa kanila. And we continue to believe and have faith in Him that everything is possible.
Ang matagumpay na culmination worship ay nagpatunay na sa kabila ng hamon ng makabagong panahon nanatiling buhay at epektibo ang mensahe ng Ebanghelyo. Sa pagtatapos ng gawain, nananabik ang mga mananampalataya na ipagpatuloy ang kanilang misyon, ang maging ilaw at gabay tungo sa matatag na pamanayan sa pamamagitan ni Kristo.
Layunin maghatid na balitang mayroong pag-asa, Mindoro Island Mission, Joana Mae Manuel nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.